Para ikaw mapatawad ng Diyos, magpapatawad ka rin. Nasa Mateo sais fourteen. Pakibasa mo, kapatid na Daniel.
Sapagkat kung ipatawad ninyo sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay patatawarin naman kayo ng inyong Ama sa kalangitan.
fifteen.
Datapwat kung hindi ninyo ipatawad sa mga tao ang kanilang mga kasalanan, ay hindi rin naman kayo patatawarin ng inyong Ama ng inyong mga kasalanan.
Ayon, yan, yan lang naman ang kondisyon ng Diyos eh. Gusto mong makatiyak ka na papatawarin ka ng Diyos, magpapatawad ka rin. Pero pag hindi ka nagpatawad, eh tiyak na tiyak hindi ka rin papatawarin ng Diyos. Pagdating ng paghuhukom, kokondinahin ka ng Diyos, dadaling ka sa impyerno. Hindi ka nagpatawad sa mga tao ng kanilang kasalanan. Sabi mo, hindi mo makalimutan.